Mo ba? Kulire. Himo ni no ni suguon dai.
Kinsa?
To. Ano bayad ay? Aw.
Ha? Sa
Oh, di ay wala sa una akong on. Lagi.
ah, wa na.
Naa ka na.
Mao ni?
Oh.
Ay sipod.
Ma ba ni kuya nagdungag ta dire og kanang bugas nga wa tay tubig, sa buwan naglubi.
Gabi. Mao ni kuan sa nga na katong uy, lamin law ma.
Pungon. Ma nag ubos ni tingin sa kanay.
Palayan. Palayan namin to guys nung araw. Palayan namin ngayon, iwan ko lang. Ubitaw no.
Mao ni.
Oh. Asa asa. Oo nga no. Grabe na.
Ma sa una.
Gubat na yun oh. Oh. Palayan namin. Wala na. Gubat na. Grabe oh.
Lami ang tagluto to kay habog may butong. Kamisa.
Oh.
Ya nag ani may ito nag-ani.
Oh.
Tar lapukan ka.
Ah, mayroon ditong ano, hipon dito. Uwang ba, uwang? Mayroon dyan.
Nag-ani may ito nga time to.
Ah.
Wala, gagmay pangulong.
Oh.
Kaya ko may uban-uban sa una.
Parang no. May dumaan pala kabayo to, kabayo.
Oh.
Pod, shortcut na yun eh.
Kita ni store.
Shortcut na eh.
Yung serkat ni.
Grabe ah.
Mo ni pertahi mo kasada. Di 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 sa kaon ba?
Oh. Yan. So, mahirap lang yung makaka-relate nito, mga kabutingting. Mga mahirap lang. Oh. Di ba mayroon, mayroong laman yan, di ba?
Tubig sa mga dagawan.
Ah, sipod. Na, ni. Sapa ba? Ayun, mga kabutingting. <laughs> Kasama ko, oh. Nakatungkod na. <laughs> Ah, di ba?
Dagdag lakas to eh.
Hari ko, kabing pa. Nakatungkod na. Mga kabayo.
Kaya pa na, di pa na mao sa kaon. Ito yung nanita. <laughs>
Nana tayo na.
Mga da. Oo. Oh, nanita.
Apa bili mo ginahab mga daan dito?
Kailangan ikaw?
Nay, kung sama ko gilak ko ng nanay.
Ah, uh, parang parang ko lagi, hindi lagi.
Shortcut ba? Wala mga gusto rin.
Hindi lagi. Kay mga buhan yan ito ba no?
Kaya ko ko kay kung mo papasaw na ba?
Di sa una kay. Sa daan ni Papa.
Ayan, pagkabaw.
Nani ko atong
Si M D mobile ko ba?
<laughs>
Na.
Pasanin mo yan.
Basanon din ako.
Oo. Itong daan ng mga kabuting-ting.
hirap na ngayon pa eh.
Pa, papunta to dun sa maliit naming sakahan. Maliit na bukid. Na po'y mayroon din palay doon.
Maliit, maliit pero lahat ng
Andun yung mga saging, ah, palay, og niyog, ha?
Para ba ko na sa ako? Ah, naku, ano, mananap din sila kuya basakan ko. Naku mananap.
Saan?
Basakan. Kasyo.
Yun sa um,
Tayo manidani ko nung ada. Happy-happy ko humay gigyan.
ah, basing ano to, banakon.
Oh, away ko ro, away. Kaperahin mo ito sa kanan.
Uy, mura magsuba lagi karon.
Oh.
ayan, para malinaw.
Sapa.
Sapa man ni.
Malag sa malinaw. Hindi na itong bahay likod ba?
Oo, narinig ko na eh.
So,
May ha? Oo. Okay, naiwan man lagi.
sa una, di kami jigger sa una si Baraga.
Daghay, daghay ko ano no?
Sili.
Kasili.
Di kami si Baraga jigger sa una.
Karon wala. Maura. Ang nabili anak ko lang magus. Nay, buto day.
Na, ini ka motor.
Daghan may karpa dire. Kag karpa dito sa tuwa na. Uy.
Sa baha gid oh.
Asa pa na? Baha dire. Grabe oh. Ang gawas lang kasili anak pag malubog ba. Oh, lalalim oh.
Wala din mo pelikula oh.
Hmm.
Shooting ang pelikula ba?
<laughs>
Kuhan ka lang na Survivor Philippines. Ano na kami ba? May kapoy ulit ba?
Oh.
Mahal ko na video.
<laughs> Scripted ay.
Ang daming ano to, bayawak to.
Oo.
Pagkabuntag to, ag, ag ganang agbat ag makasili nga kwan, ang habuga kadtog baday.
Ag mga kasili, dito babaw bato na natangit ang mga taga.
Oo.
Oo. Daghang taga na wa.
Malakas, malakas talaga.
Ah, lakas. Abot mga nagpala sa Abot mga nagpala sa kuan.
Ano to? Ano to?
Bunga sa Jimilina.
Ah, Jimilina. Jimilina.
Abot mga nig tubig tol sa pala sa planta.
Oo.
Oo, abot. Unsa ni dulong? Tanan?
Ba't may ganyan?
Ay, tanom na. Prutas. Prutas.
Ah, ganyan.
Oo.
May mga prutas pala dito. Mga kabuting-ting yan.
Oo, lahat oh.
Plantation.
Pas sila. Grabe ito sa una. Tugas lari kita kay Papa, hilak-hilak lagi. Hilak ko na.
Oo.
Hilak hilak nga. Patay mo yung beto, wa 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 may kakuan.
Kahilos pa si, kahilos pa ko si Joseph Batog. Titi!
<laughs>
Pispa no?
So guys, ito na yung fiesta ni Nestor Tayod.
Pispa ng money. Tennis store. Duan. Oo.
Pinakamalaking pispan sa buong Southern Leyte.
Pag naliti, basi napay ako ini.
O ano ni?
Mga wala.
Mga na lang dako pa ni. Tara, malalim yan. Oh.
Malak malaki siguro ang kasili dyan sa loob yan.
Ang laki ng mga igat dyan.
Oh, malapit na yung ano namin mga kabuting-ting.
Dami na saging na tayo ito.
Yung kumayan ba? Palayan na gamay.
Gamitan natin yung sinilas.
Ha, tol, mga basakan dito tol, lasang na tol.
Lasang na?
Lasang na, katong, mga katong kamalig boy.
Kamali ni boy.
Ya. Makina ba na makina babaka ba?
Oh.
Kaya dini gini.
Ano ni?
Karon nga magbasa tayo sa store, di ba? Hambabaw na na mo do.
Oo nga no, sayang no.
Diyan mo na ikaw dai. Singapore na tayo store.
Ha?
Singapore tayo store.
Grabe yung palayan. Eh, tenistor ba na?
Oh,
Saan ta na?
Ito sa kayong ano, kapabakla to.
na kana.
Gubat na oh.
Mana dire ang katong kuan, kasagingan na po dayo.
Grabe.
Ay, yung pabakla ya.
Mao na iwa tutuki sa gobyerno. Mao na tutukan ba para ang pagkaon sa mga mahirap, apil ag mayaman. Oh. Nauraw.
Kasi nga na, wala na.
Palayan na, naging gubat na. Dahil sa kwan.
Ano unan mo pre?
Ha?
Ano unan mo pre manoy?
Anihon na ba?
Na na na. Oh, hinog-hinog na dayo.
Ayun. Ay, mga kabuting-ting. Ah, di siguro makita nito.
Ah, hinog-hinog na.
Ayan. Anihinin na yan.
Oo, nihini na.
Nagyilo-yilo na ito eh. Aray ko. Sayang yung ano.
Ah, slide slide lagi. Grabe oh, dami itong ano ng kalabaw. Oh. <laughs> Taba talagang kalabaw ito.
Kayan kabaw na.
Ha?
Kayan.
Naman?
Di ba nakalaos na ba?
Gabong man sa.
Ha?
Magabong sila.
Ah, malalim yan?
Okay, nanita po nga pa sa kano.
Oo nga, talagang wala na. Gubat na talaga. Oh, dami ng ba, ano, baud. Ano nga? Masaya nga talo? Baud?
Ang babaod.
Ama baud? Wala na, oh. Wala na.
Arang lutanay mo og ano ag.
Yung mga kabataan ngayon. Yun ang pag-asa sana, kaso ayaw ng bukid. Yan. Kaya pag ma tumanda na yung mga magulang, yung mga ba, susunod, dapat yun ang mag asikaso, paso hindi na mangyayari, oh.
Ang tagasang naglubi.
Dapat maggawa yung mga D E ng ano, mga magandang programa ba para ang mga kabataan makuan,
Di puwang kung sila budget god mga na basak. Mahal ka mo no.
maura, malambono, abono no,
Hindi. Konserte doon sa luwag matod pa nila. Marin matagaan.
maura.
Magkana trabaho. Og bahon na mo kontro arang nakuha ng trabaho.
Laki talaga yan. Oh. Ang ganda niya mga buting-ting, yung mataas.
Back to zero na yan.
Sa mataas na ano, yung malaking tuog doon.
O yung tuog.
Hanggang doon yung palayan ng araw. Ngayon, gubat na.
Back to zero na yan.
Gubat talaga.
Arang nauya. Mo to patag pispan? Alas yo.
Ambot nila. Sunod-sunod naman nila.
Na di ba patag grabe pa dong no?
Oo.
Lami ning mo ni ka sa dahon padong kuswagan.
Kaya nga eh.
Padong kuswagan ba?
Oo.
Hindi rin agi. Di pa, pa, di man ikuan. Di man ni bakilid.
Ah, hindi talaga. Kaya wala akong bakil kanina eh.
Ato man ni agi sa alam may pakpak.
Bakilid pag malinaw. Oo.
Ito na agi padong ato nga padong sa didin. Kay ito. Ay kuswagan na.
Oo.